Mga bata ngayon, kagigising, cellphone kaagad. O di ba, Yvonne? Kami noon, pagkagising, sabi ng mama, saing, hugas ng plato, maligo. Ngayon, mga bata ngayon, ay grabe. Pagkagising lang, nagse-cellphone na kaagad. Yan tuloy, walang mga magawa. Ayan, o, see? Kita nyo yan? O, palaylay yung kuya. Paano takip-takip ng, ano, ng unan? Nagsisilpon. Ayan, oh, kita nyo, see? Oh, ayan si kuya, oh. Hindi nagpakita ng mukha kasi mahihiya daw siya. Oh, ayan. Mga bata ngayon, ganun na. See? Tingnan nyo, yung dalawa kong mga anak, oh. See? Laging nagsiselfon. Hindi naman sila ngayon yung mga batang nagsiselfon. Parang ah, lahat ng mga tao ngayon, pagkagising, ay cellphone kaagad. Hindi nga na, hindi nga magawang mag, mag-pray, di ba? Pero sila, sila yung tipong ano, pagkagi, mga bata na tipong pagkagising, ah, ano, nag-pray ka na ba, Ibon? Bebe? Nag-pray ka na ba? O kuya? Nag-pray ka na ba? Hindi pa. Sige, mag-pray ka na. O, see? Nakita nyo, hindi pa sila nag-pray. Cellphone ka agad. O, pag-pray na. Yan. Gumigising sila ng eight. Kaya si wala ngayong pasok. So, dito kami natutulog sa, ano, sa sahig lang. Yan. Yan pong ano, yan pong update. At ito naman yung mamang, ano, laging, laging, laging nagsising-along araw-araw. <laughs> O, di ba? Lahat ng mga mama dyan, magsising-along araw-araw. Kasi yung ganitong, oh, see? Hi! Good morning, kuya! Good morning, Bibi. O, see, ayan, patakip-takip ng unan. Ayan tuloy, nagsiselfon. Ayan. So, dito lang matatapos ang ating mga vlog. Daghang salamat. Bye-bye.